Sa may abroad, mukhang pera. Donita, no! Okay, Donita, dahil nawawala ko ng boss, ikaw mga tatawag sa ating mga dapat tawagan. Alam mo naman, syempre kasama natin ang Frontrow.
I will.
Frontrow!
Lux White ba ang gamit mo? Kaya ang ganda mo. Lux White ba ang gamit mo? Kaya ang gwapo mo.
Ang kapansin-pansin na aura, yan ang hatid sa atin ng Frontrow. At ng isa sa mga nangunguna nilang produkto na Lux White Enhanced Glutathione. Made in USA ito. At hindi lang yan ang ipinagmamalaki ng Frontrow. Meron ding Lux Renew na may 8 berries. Made in USA din. At para naman bumongga ang aura ng ating mga mukha, hatid din ng Frontrow ang Lux Celebrity Soap. Merong skin whitening bar, oatmeal exfoliant bar, at ang orange papaya bar sa halagang 240 pesos SRP lang. Kaya pagdating sa pampaaura ng mga Pinoy, una tayo sa Frontrow. Mahalagang paalala, ang Lux White at Lux Renew ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Alright, Frontrow. Thank you very much, R.S. Francisco and Sam Verzosa. Si Mayora na Doña Tesoro, meron nagbigay ng Frontrow sa inyo ng, ito, mga ayuda. Pakita nga natin to. Lapitan natin. Ito ho ang bigay ng Frontrow sa mga tiga-Tarlac. Abangan nyo po yan. Meron kayong 5 kilong bigas, meron kayong, yan, butter, meron kayong corned beef, meron kayong ano to, noodles, meron kayong, andiyan pa ba yung spam?
Noodle.
Ba, nandiyan pa ha? Anda, kompleto ha?
Social Will.
Ah, social, di ba? O, pure, <laughs> may corned beef.
Oo.
<laughs> Ayan. Ang dami po. May butter. Paborito natin, Lily's peanut butter pala yan. Okay. So, lahat ng ito, so, bibigay ito sa mga tiga-Tarlac. 500 do na pang-ayuda. Bigay po yan ng Frontrow, si RS at si Sam Verzosa. Wow! At ito pa, oh, may Lux White, may Lux New. Yung mga gustong kuminis, ang mga kutis lalong gumanda ngayon. Yan, oh, mag-order na kayo at meron tayong skin whitening bar, yung mga sabon. Okay, tatawag tayo kasi kung nanonood ka ng show, sabi nanonood ka, ilan ang tinatawagan ng Frontrow for 10,000? Ilan?
Ay, naku, marami, Will.
Ilan?
Tatlo.
<laughs>
Tatlo, diba?
Balik nyo na lang si Hipon. Si Hipon na lang.
Hindi. Binibiro ka lang.
Ilan?
Dalawa.
<laughs>
Dalawa. Pero may dinadagdag minsan, dalawa ulit, apat, ganon. Minsan, isa pa, lima. Depende naman sa gusto nila, sila naman namimigay nun.
Ilan nga bibigay nila ng 10,000 ng Frontrow?
Ay, depende. Ilan ba gusto nila? Di ba tatlo?
Hindi. Alam mo, plastic to.
Apat, lima.
Lagi kitang pinapanood, Will. Miss na miss kita.
Will, nanonood ako. Ano, napapanood ko kasi 20,000 na ang pinamimigay mo.
Wala akong 20,000 na pinamimigay. <laughs>
May pinamigay ka kahapon, 20,000.
15 lang.
Hala, sino yung pinamigay mo na 20,000?
Hindi, ang gusto ko, Will, kasi 200,000 talaga ang inabangan ko.
Ay, ewan ko sa'yo. Lima, ang bibigyan natin 10,000. Pagtawag na agad, oh, tawagan mo to.
Oh, yun nga.
Ito. Maghanap tayo. Anong gusto mo?
Aba? Will, sandali.
NCR, Luzon, Mindanao, Visayas.
Siyempre, doon tayo sa malapit.
Quiet, oh, surprise yan. Sige.
Doon tayo sa malapit. Mindanao.
<laughs>
Will, ayaw. May lock to. Yung boss ko, nilock pa.
Ano magiging laki? Ayan, oh.
Ayan nga.
Ay, sungat.
Kasi Will, pang mahirap yung phone ko.
Sungat bakla ka. Ewan ko sa'yo. Ito.
Ayan.
Galingan mo, ha.
Oo.
Ito.
Naku, mukhang mananalo to ng bonggang-bongga. Eto na, Will, tatawagan ko na.
Tutok to Win po. Tumutok kayo. Pag hindi kayo tumutok, hindi na namin po kita tawagan. Okay? Sige.
Ito na, Will.
Ano? Tiga, dial ka lang, sekretarya ka lang.
Ito nga, hindi. Gusto ko lang malaman, baka lobat eh.
Live to. Pinapanood tayo sa buong mundo. Twitter, Facebook, YouTube. Sisikat ka na naman. Ikaw, ano ka eh? Mukha kang pera pag may offer sa'yo sa abroad. Tanggap ka na. Ay, napatay ko. <laughs> Ang tagal kasi kumontak. Tawagin natin ito ulit. Huwag kayong mag-alala ho. Meron tayong starting Monday, 20,000 at 20,000 bibigay ko sa inyo. Baka nga magbigay pa tayo ng matindi na ko. Basta nandito kami para sa inyo.
Hello?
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 Magandang hapon.
Ay, magandang hapon, Kuya Will.
Hindi. May kakausap sa'yo. Pare, sandali lang, sandali. May kakausap sa'yo.
Hello, pare!
Hello?
Oh, kumusta naman yung mga lagay natin dyan? Okay ba?
Okay lang.
Okay lang. Oh, yung misis mo, okay ba? Oh, kailan magiging tayo?
<laughs> Kung pansinin yung bakla yun. <laughs> Ano pangalan mo?
Noriel Jerry Moyon mo, sir. Kay Will.
Ano?
Noriel Jerry Moyon from Sean Kamutian, Samal.
Ah, tiga Samal. Ay,
Yes, sir. Ay, Kuya Will.
saan ba ang Samal? Davao?
Samal Island, sir. Davao del Norte.
Samal Island. Hello?
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the <laughs> bell button para lagi kang updated. Yun lang!